Uy! Ano na kayo? Nak ng tekwa, oh. Si Ramon Ang, ah, nagpresenta na. Siya nagagastos ng mga gastusin sa Maynila para maibsan ang baha. Ay, nakakahiya naman sa mga ibang ah, mga billionaires dyan. Oh. Yung ah, si Ramon Ang, eh, siya na ang bahala sa lahat ng gastusin. Wala hong gagastusin ng taong bayan. Wala hong gagastusin ng gobyerno. Sagot niya na ho lahat ang gastos. Nakakahiya naman dyan sa mga ibang billionaires dyan sa Pilipinas. Ah, tulad ng Ayala, Henry Sy. Oh, si, si ang mga Lucio Tan. Nakakahiya naman kayo. San Miguel lang ba ang ah, magbibigay ng ah, ganyang magandang offer para sa bayan? Para ho maibsan na yung ah, pagbaha sa Metro Manila. Nako po, napakaganda ho nung ah, naging offer na yan ni Mister Ramon Ang ng San Miguel Corporation. Nako, eh sa lahat ho ng billionaire, yan ho ang ah, pinaka mabait na nakikita ko talagang ah, pia- sin- pin, ah, talagang ah, isinasa publiko ang kanyang ah, pagtulong. Tapos Mario Joseph, makakaya naman yung mga iba dyan. Abay, kumana na rin kayo para sa taong bayan. Gano'n na lang ba gagastusin nyo sa mga salapi nyo? Eh, barya lang naman yan, Sus Mario Joseph. So, yun lang mga kabayan. So, shout out kay Mister Ramon Ang. Sir, saludo ko sa'yo, sir. Shout out.